Marumi na raw yung ano, marumi na raw yung sasakyan ni Mahal na Reyna, oh. Kailangan na raw nating pa ano, hugasan, car wash. Yan, si Mahal na Reyna, madumi na nga. Pwede na, pwede na kasi wala nang masyadong snow ngayon, mga kainags, ano? Wala nang masyadong snow ngayon, oh. Kita nyo naman, oh. Wow, tara, tara, tara. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Tara, let's go, let's go. Pwede na, pwede na hugasan to. Ano, car wash?
Car wash na natin.
Oh, sige, walang problema. Car wash lang pala eh. Ganda na talaga ng daan natin ngayon, ano? Yan, oh. Wow, wala nang ka-snow-snow, oh. Pwede na talagang ano, pwede na tayong magpa-car wash talaga. Wala na magtitilamsikang mga ano rito, mga putik. Di ba, ma? Yan. Ay, si Mahal na Reyna talaga, ano, mga kainags, ano? Naka-t-shirt lang tayo ngayon, mga kainags, ano? Yan, no? <laughs> Enjoy! Nakakapagsuot na ulit tayo ng t-shirt natin ngayon, ano? At nakikita nyo nang muli, yabang <laughs> ang balat ni Inags, yan. Pero si Mahal na Reyna hindi pa naka ano eh, naka-t-shirt eh. Papasexy pa raw siya para talagang todo niya maipakita ang kanyang figure. Yan. <laughs> Pero malapit na yan. Tara, let's go.
Malamig kaya?
Ha? Paano hindi lalamigin eh? Katabi mo ako. Pambihira ka, oh. <laughs> Dito na tayo sa car wash, oh. Kaya lang, puro ano, puro puno. <laughs> Ang dami nagpapa-car wash ngayon, ano? Nakapila lahat. May mga sinusundan kami lahat ng mga ano rito. Ayan, oh. Kung napapansin nyo, ayan, pati dito mga sasakyan. Hanggang doon, mga kainags, nakapila, no? Kaya buti na lang eh nakakuha tayo ng ano, nakakuha tayo ng spot dito. Ayan, yung mga ito yung sinusundan natin. Yan, talagang ano, kumikita ngayon yung ano, sobrang kita ng ano ngayon ng mga car wash. Malaki kita nila ngayon kasi halos lahat ng mga sasakyan ngayon ay nagpapa-car wash. Yan. Ito yata nagpapa-car wash din to mga to, naghihintay din to, no? Ayun pa hanggang doon yan, no? Puno. Tara, madali lang naman to eh. Yung ano natin, mga sinusundan natin. Sandali lang yan mga yan. Siguro mga 30 minutes. <laughs> Hindi. Siguro ano lang, mga 15 minutes, mga kainags, ano. Siyempre kasi yung pagka-car wash na yan, may ano yan eh, umaandar. Kumbaga iano mo yung credit card mo hangga't hindi ka natatapos, siyempre parang metro ng taxi, maandar. Kaya kailangan mabilis ka talagang maglinis. Huwag naman yung sobrang bilis, baka naman hindi mo malinisan yung sasakyan mo sa sobrang bilis. Huwag nating tipirin minsan, ano. Yan, pero tinatansya namin pagka ganitong sasakyan lang, eh siguro mga $10 o pinaka ano na yun, or mga $8 yung pagpapalinis yung magagastos namin.
$8.
Kasi yung truck ko, inaabot ng $11. Ano na yun, lahat na yun, linis na yun. Continuous yung dating ng mga sasakyan. Oh, ayun, oh, yun, meron pa roon. Yan. May mga parating pa, pati doon sa dulo meron din, ano.
Kaya meron din naglilibot-libot dito eh.
Meron doon pinagkakarusan si Pia eh.
Saan?
Lagpas ng
Ah, malayo pa yan. Ito, maghintay na lang tayo.
yung ano, yung nasa loob ka lang ng sasakyan.
Alin?
Tas,
Ah, yung automatic, irarampa mo lang yung ano, irarampa mo lang yung gulong mo doon sa gilid, tapos sa automatic na, hindi ka na bababa, yung machine ang maglilinis.
Kaya may ganun, di ba?
Eh, hindi ko alam yun eh. <laughs> Tsaka mas okay na yung ganito. <laughs> Tsaka medyo malayo-layo pa yun eh. Ito dito lang, malapit lang sa atin ano. Tsaka baka mamaya eh. <laughs> Problema tayo, hindi ko alam kung paano isampa yung gulong doon eh. Baka mamaya pag pindot-pindot din, di ba? Alam niyo naman, medyo mahina tayo sa mga bagong technology ngayon eh. Hindi katulad ng mga anak natin eh. Ikaw marunong ka nun.
Hindi. Sila Pia lang na gano'n nakita ko lang.
Eh, hindi man natin pwedeng isama si mga prinsesita natin para lang <laughs> magpalinis doon sa ano. Dito na lang tayo. Yung nakaugalian natin, ano, nakasanayan nating old fashion. Yan. <laughs> Ay, ito pa mga kainags, so may bago rin dito. Ayan oh. Nakapila na naman ano. Oh, hanggang doon yun, hanggang doon oh. Pati doon sa dulo, ayan oh, sa dulo, hanggang doon oh. Yan. Yan oh. Oh, di ba? Yan, yan, alis na yung ano, tayo na oh. Nax, buti na lang. So, bali ano lang no, 5 minutes naghintay tayo mga kainags, 5 minutes tayo naghintay. Yan, ayos. O, si syempre, si Mahal na Reyna yung ano natin pag kakarwash.
Ano ka?
Bakit?
Ikaw yun.
Ha?
Ay, ang lilinisin ko lang.
Hindi ka marunong?
Hindi ako marunong nun, no?
O, tuturuan kita, mambihira naman. Halika, halika.
Bababa rin.
O, tara, baba ka na. So, tara mga kainags, ano. Baba na si Mahal na Reyna. Turuan natin. Yan, nako. Alright. Let's go. Yan. So, pag natapos ka na maghugas ng sasakyan mo, dito ka na lalabas. O, tara ma. Ha? Dali lang. Teka muna. Ayan, turuturuan na natin si Mahal na Reyna kung paano, no? Para matuto naman, yan. Yan, nako. Ayos. <laughs> Nako, mababasa yung sapatos ko. Napakaganda at napakamahal. Nako. Sige ma, bira lang ng bira ma. Kaya mo yan ma. <laughs> Dahan-dahan ka lang ha. Bihira. Dito tayo, baka mabasa tayo. Yan, para matuto si Mahal na Reyna mga kainags, ano? Araw nga pala ng Tuesday ngayon, ano? Ano ma? Dito lang ako kasi mababasa yung napakaganda kong sapatos. Ayan, oh. Dito lang ako kasi mababasa yung napakaganda kong sapatos at napakamahal. Yan. <laughs> Good vibes. Ay, nako. Yan. Parang gusto ko na tulungan si Mahal na Reyna. Ako nahihirapan eh. Pero hayaan natin para matuto mga kainags, ano? Para ano, mag-independent din.
Nako po! Basa! <laughs> Alis tayo rito, dito tayo. Nakatutok sa atin yung hose ni Mahal na Reyna, parang gusto tayong basahin ah. Parang meron talagang kinikimkim na galit sa si Mahal na Reyna, no? <laughs> Ay, hira. Ah. Yun, talaga namang linis na linis. Talagang binibira talagang maigi ni Mahal na Reyna, oh. Yan. So hindi na rin natin masyado na ipakita yung pagbablog natin kasi may mga nakapila doon sa likuran natin, mga kainags, ano, tinulungan na rin natin si Mahal na Reyna. Ayan oh, nako. Ang ganda lang ano. O, kita niyo mga kainags, bagong-bago yung bagong linis, bagong paligo ano. Ayos na yan. O, di ba? So tara, alis na tayo. <laughs> Kung sihintay natin si Mahal na Reyna kanina, nako eh.
Naka magkano ko?
Almost $11. $11 mga kainags ano. Yan, so tara tara tara, kasi kung hihintayin natin si Mahal na Reyna, nako eh siguro yung mga nakasunod sa amin, mga lima na, limang sasakyan na. <laughs> So wala kaming dalang pampunas. Wala akong dalang pampunas diyan.
Wala.
Mabira. So yun ang nakalimutan namin pamunas, no. Pero importante na hugasan natin sila. Natanggal na yung mga asin-asin, yung nagko-cause ng mga kalawang sa sasakyan ni Mahal na Reyna. Tsaka yung mga alikabok, mga dumi na nakakapit. Yan, ano, saan tayo? Wherever you go. Ha? Wherever you go, wherever we go. <laughs> Barok-barok nga. <laughs> Tara, tara. Let's go, let's go.
Bumabasa sa akin ako.
Yon. <laughs> Nilalamig kami ni Mahal na Reyna. Medyo malamig ngayong araw na to mga kainags, ano? Nagsuot na rin ako ng jacket. Yan. Bili mo tayong tinapay.
Oh, lamig.
Ay, may money transfer rin dito. Yan, nakabili tayo ng pandesal na mayroong keso mga kainags, ano? Ayan, tapos bumili ng ano si Mahal na Reyna.
Kape na lang bili natin.
Kape na lang, nako. Pwede.
Para tipid. Tapos mamaya magluluto naman tayo mamaya.
Tsaka ano? Magluluto tayo mamaya. Starbucks bili natin, Starbucks, no? Paiba naman, yung pang sosyal. Ay, hindi, ano, American yata yung ano, Starbucks eh. Dapat daw Tim Hortons, tangkilikin natin ang sariling atin.
Hindi, gusto ko yung Starbucks.
Ah, Starbucks, sige, sige, Starbucks.
Meron akong ano eh, card.
<laughs> Minsan lang naman yung Starbucks mga kainags. So, tara, tara.
May card ako ng Starbucks.
Ah, may card ka ng Starbucks. Sige, sige, makakalibre tayo, makakatipid tayo niyan.
Meron ako dito.
Ayos, ayos. Let's go, let's go. Kintab mo, oh. Kintab.
Hindi nga eh.
Ha?
Hindi.
<laughs>
Hindi masyadong nalinis.
Ang alin? Hindi, malinis na yan. Hindi lang natin napunasan kasi. Kaya mukhang hindi ano.
Punasan na lang mamaya.
Punasan natin mamaya. Yan. Umorder na tayo ng kape, no, mga kainags, ano, dito sa Starbucks. In-order ko yung Cafe Macchiato. Yan. Tapos kay Mahal Reyna ay Cafe Mocha. Yan. <laughs> Cafe Mocha. Meron siyang in-order dati. Nakalimutan namin kung anong tawag eh. No? Pero sana yung Cafe Mocha maayos, no? Masarap, no? Yan. Kasi meron siyang in-order dati dito. Yung Frappuccino ba yon?
Hindi yung dati, kala namin yung frappuccino. Ano, hindi ko alam kung frappuccino yun, ano. Basta yung mga gusto kasi namin lasa katulad nung ano, cafe caramel macchiato, yan, mga ganyan. Yan yung mga gusto naming lasa. Yung parang mga 3 in 1 sa Pilipinas. Masarap kasama yung pandesal. Pandesal na binili natin. Yung sa ano, <laughs> pandesal with cheese, ha?
Ikaw magbabayad.
Eh, sino pa ba lagi nagbabayad? Eh, ako naman lagi nagbabayad. Pambihira naman.
Card ko. Ito, ito, ito.
Pambihira.
Yabang mo.
Ito, may kaya. Ito.
Kinakaskas mo lagi card ko.
Pambihira ka, tumahimik ka. Babash na naman ako dito. Dami na namang nag-aabang dito. Titirahin na naman ako. Pambihira ka. <laughs> Ah, sige, sige, ano na yan. Ayan, ito pala meron tayong card dito. Si Mahal na Reyna, ano. Yan, ayos, ayos. Yan, tayo na, tayo na. Akin na yung ano. Akin na yung scan. O, scan lang natin to, no. Worth $20. Sobra-sobra pa to, no. Yan. So, hintayin lang natin ginagawa ng mga kainags yung ating in orders from Starbucks. Yan. <laughs> Mangyan na mangyan eh, no? Tuwan-tuwa pag nakainom sa Starbucks yan.
Hello.
Hello?
Caramel macchiato and the mocha?
Yes, please.
12.50.
Yes. There you go.
There you go.
Okay, yeah. Ayaw pa tanggapin, ha. <laughs>
I'll just perfect.
Yeah.
Just back on
Alright, thank you. Yan, hintayin natin yung ating in-order. Cafe Macchiato. Nung umuwi ka ba ng Pilipinas, in-order, umorder, pumunta ka ba sa Starbucks noon? Hindi. Ha?
Hindi.
Hindi. Bakit ka hindi pumunta?
Sumama ka sa Starbucks.
Wala. Ah, sa baka ng Starbucks. O baka naman walang Starbucks doon sa lugar niyo. Meron naman. Ah, hindi. Marami kasi mga coffee doon sa atin, mga coffee shop sa atin sa Pilipinas na ngayon, no? Naglabasan na. Mga parang masasarap din kalasa ng mga Starbucks din, ano.
Here's the caramel macchiato and the mocha.
Oh, thank you. Mocha. Oh, pakihawak ma. Thank you very much. Yeah, your mocha.
Have a great day.
Mochaccino. Yeah, you too. Thanks.
I
Suotin natin yung ating pampagwapo lalo. Yan.
What do you like to drink?
Ayos. Gwapong-gwapo. Pampasikat ng araw lalo. Yan. <laughs> Tapos, pandesal. Nako po, napakasarap nito.
Doon na tayo tumapat sa may Winners kasi bibili na.
Ah, sa Winners, bakit bibili ka sa Winners? Oh, sige, wala problema. Pag sinabi mo, sagot ko yan. Alam mo kung bakit? Kasi mahal kita. Mua, mua, chup, chup. Yun. <laughs>
Kung itago mo ito, huwag mo ano.
Alin yung tatago ko yan? So tara, kain na tayo ng pandesal ni Mahal na Reyna, mga kinis. So may keso. Yan, nako. Grabe, sarap.
Huwag ka magkalat dyan.
<laughs> Bagong-bago sa akin ni Mahal na Reyna. O nga lang, huwag tayo magkalat, ano? May keso to, may lamang keso yan, oh.
Bagong luto. Cream cheese.
Cream cheese, ah, cream cheese, sarap. Tapos, Starbucks. Kape macchiato. Ah, sarap. <laughs> Sarap lang. Eh, dapat pala tanggalin ko yung ano, para kitang-kita yung Starbucks. Yun. <laughs> Ito. Kita yung Starbucks eh. Dapat pag umiinom ako, dapat nakita yung Starbucks talaga ganyan, oh. Yan. 'Di ba? Para sosyal na sosyal talaga ang dating natin. Syempre, Pilipinas, di tayo makainom ng Starbucks eh. Di bali, kita naman yung ulo ng Starbucks, oh. Yan, oh. <laughs> Ah, sarap. Yan. Ah. Kakatapos lang natin mag-live. Maraming maraming salamat sa mga nanood ng live natin, mga kainags. Ano, thank you very much. Maraming maraming salamat sa mga nag-comment, sa mga nanood. Thank you very much. Hindi na namin nasagot yung mga ibang comment. At yung oras natin, nahabol natin, mga kainags, ano. At bago dumilim, eh, <laughs> meron tayong magawa sa labas. Salamat po. Bibili lang ng kumot si Mahal na Reyna para sa mga aso. Para sa aso? Kasi napunit na yung mga kumot ng aso eh.
Hinangat mo to.
Oh, buti pa yung aso, may mga bagong kumot. Kasi yung mga kumot ng aso, mga sapi ng aso, winawasak din nila. <laughs> Kaya ngayon bibilan sila ng bago ni Mahal na Reyna. May mga luma naman tayo dun ah. Wala na?
Tinapon mo kaya?
Ah, tinapon ko na ba? Bihira, tinanong pa kita. Sana pala hindi lang kita tinanong. Kasalanan ko pa. <laughs> Sige, bili mo na.
Tinapon mo lahat ng ano.
Masina, kumuha ka na dyan. Hindi na ako nagsalita eh.
Yung mga nasa sa Amazon. Yung susi na sa'yo.
Ha? Ha? So wala kami nabiling ano.
Saan tayo?
Wala kami nabiling kumot. Doon kami, <laughs> mahal daw.
Mahal.
Doon kami pupunta sa ano, <laughs> doon kami pupunta sa Jysk.
Kumot na to
Doon kami maghahanap sa Jysk. Yan oh. Magkahawak ang ating kamay at sa ating lala kung baka lala.
Sindihan mo.
<laughs> Hindi alam kung paano yung lyrics eh, no? <laughs> So tara, tara, tara. Let's go, let's go. So dito kami sa loob ng sasakyan nag-live ni Mahal na Reyna kanina, no? Yan! Ako naman talaga. Yun. Grabe.
Kailangan ko ng pamunas dito sa...
Pamuna saan?
Na eh, walang tao na.
Ay, wala naman. Oh, sarado na, oh.
Close na sila.
Parang ay, wala nang tao. Wala, tinanggal na yung logo nila, oh. Wala, tsaka parang wala na mga nakapark na sasakyan, eh.
Wala na.
Ayan, oh, wala na, mga kainags, oh. Wala na.
Close na. Bankrupt na sila.
Oh, bankrupt siguro. Ay, hindi, baka lumipat lang. Pero ang tagal na nitong Jysk na to, eh, no? Ano, saan tayo? Doon na tayo sa ano?
Doon na tayo sa...
Tiger. Tiger na lang tayo.
Oh, doon na lang baka na.
O, tara, tara. Wala eh. Let's go. Dito tayo sa Giant Tiger. Yan. Hop, ang ating sapatos na mamahalin. Yan.
Ha?
Ang susi lang sa'yo.
Yan. Ah, sa akin, oh, sige.
Kailangan ko pala ng panghunas mamaya.
Double lock. So yung mga kainags, alas 6 na ng hapon ngayon, ano? Ng gabi. Pero tingnan nyo naman, oh. Nako, sikat pa rin si Haring Araw, ano? Nakakatuwa. Ayun pa rin, no? <laughs> Oh, tapos yung mga damit dito nakalabas na, no? Yan, oh, mga damit naka-display na. Ano na kasi, summer na eh, no? Pa-summer na eh. Wow. Tara, pasok tayo dito. Ano yan?
Ito yun?
Ano yan?
Ayun.
Ay, pang ano?
Oo.
Pang ano?
Pamunas sa summer.
Ah, oh, pwede yan. Ay, hindi, meron ako doon.
Meron ba?
Pamuna sa sasakyan mo.
Marami ka doon?
Oo, oh, meron. Fiber, ano, fiber.
Okay.
Tara, tara mga kainags, dito tayo.
4 lang. Eh.
Ayun, di, alin 4? Ah, ito 4, $4.
Ayun, manipis.
Oo nga, no, $4, ano? Kaya lang manipis.
Maganda. Ito, ito.
Hanap ka na makapal-kapal ng konti. Ayan, oh. Ito, ayun pa, tingnan mo ito, mga dito, eh. Ah, ito, medyo mahal yung mga nandito, ano. Low price. Ito. $15 ma, oh. Pero makapal. Ayan, oh. Para pag natulog yung mga aso, tuwan-tuwa sila.
Boy, 15, 15.
No.
Diyos ko, mga na.
<laughs> Hanap ka na medyo mura-mura.
Ito.
Ah, nakabili siya, no, si Mahal na Reyna, dalawa. Tig $7 isa. Yan, oh.
Pwede na to. Mga natin lang.
Oh, ngangat lang din yan. Tapos palitan na lang uli. Na! <laughs> Spoiled na spoiled yung mga anak natin, mga aso eh, no? Yan, nako. So, uwi na tayo. Alas 6 sa 15. Ano oras na ba? Ano oras na ba ngayon? Tingnan natin, ha. Ah, alas 6. Yan, no? Alas 6. Pero ang liwanag pa, oh. Wow! Bira, ganda, no? Samantalang dati, ganitong oras, madilim na. Tumatagal na ang liwanag. Sunod niyan, mga 2 weeks from now, alas 7 ng gabi. Maliwanag pa rin. <laughs> Yan. Nakakatuwa naman yun, no? Oh, nako, sumabit. Dito lang yung medyo mahirap sa atin, ano, sa ali. Kasi bihirang maarawan.
Ayan, ayan.
Kaya puro ice pa rin, no? Lalim. Ayan, lalo dito. <laughs> Dito tayo sa walang lubog. Yan. Ayos, ayos, ayos. Yan. Ayos, buti na nakapag-park tayo. Buti hindi nabalaho yung sasakyan natin, ano. Yan, tingnan nyo mga kainags, oh. Yan, pagka yung gulong ng sasakyan natin ay napunta rito, hindi tayo naka four-wheel drive. Medyo mahihirapan kasi, you know, parang nakaharang sa gulong. Oh, kita nyo naman, oh. Oh, di ba? Yan, oh, kuhaan nga pala ng basura kanina, no? Yung wala nang laman, no? Mamaya natin kunin yan, yung mga pinamalengke muna natin kunin natin. Ayan, so ito na yung binili ni Mahal na Reyna kanina na ikabit na, oh. Ah, dito kami, dito baby. Dito ka. Dito na kami sa bahay, no, mga kainags. At nako, hi, may pasalubong ka na.